Welcome sa isa na namang storya ng ating paglalakbay patungo sa Bagac, Bataan. Medyo maiba tayo ngayon dahil ang gagamitin natin ay sasakyan. Susubukan natin puntahan ang isang beach resort na hindi pa masyado na-develop pero tumatanggap na ng mga panauhin. Kaya tara, samahan nyo kami ni Chang sa Bicol Beach Resort sa Bagac, Bataan.
Yo, what's up mga chong at mga chang? Yan. It's been a while since nakagawa tayo ng ating video. Bali, hopefully, uh, ngayon eh, makagawa tayo ng mga bagong video. And medyo naging busy lang kasi talaga. Marami tayong naging lakad pero alam mo yun, nakunan ko naman, ang dami nating backlogs na video. Hindi ko lang talaga siya matapos i-upload. Ayun. Kasi hindi ko siya na-edit. Pero ngayon, sisipagan natin. Kasi for sure, maraming magiging bagong mangyayari sa ating buhay. Kasi meron tayong mga pinaplanong gagawing negosyo, hanap buhay, dagdag kita sa ating trabaho. Pero ngayon, nakikita nyo ba ito mga chong, mga chang, nakasasakyan tayo ngayon. Yan, pupunta tayo ng Bagac, Bataan. At kaya, tara, samahan niyo ako sa ating biyahe. Antayin nga mga chong, mga chang, dumating na nga tayo dito sa Be Cool Beach Resort. Ayan, kung nakikita nyo, merong dagat dyan. <laughs> Uy, dagat. <laughs> So ayun, update tayo mamaya. At ayusin lang natin yung mga gamit. Ayan, ibababa lang, tsaka ipaparada ko tong ating sasakyan. Ayan. Siguro yung mga susunod nating mga video na gagawin is puro ano na, halos nakasasakyan na tayo. Uh, kasi bihira na rin tayo magmamotor kasi may mga plano tayong gagawin.
Kaya ayun, mga chong, mga chang, maya uli, garahe muna natin, baba natin yung mga gamit. Yo, what's up mga chong, mga chang? Nandito tayo ngayon sa Bicol Beach Resort. Ayan. Ah, dito siya parte ng Bagac, Bataan. Bali, hindi pa siya gaanong nade-develop, pero tumatanggap na sila ng mga guests. Oh, kaya kung mapapansin nyo, ayan, hindi pa ganun karami yung tao. Actually, yung sa Bicol nga lang ang may guest. Yung sa Bicol ang may guest, ayan. Wala pang gaanong tao. Tsaka yung kalsada rito, papunta ano pa, lubak-lubak pa. Oh, pero yung may parte na lang naman. Dinidevelop naman na siya unti-unti. Ayun, medyo nag-unwind lang ng konti para maiba lang yung ambience. Iba talaga yung ano eh. Ano, iba dating sa akin nung, alam mo yun, yung nasa dagat, kahit mainit, iba. Pero grabe, solid naman dito. Pero kung habol mo yung mga magagandang amenities like air- aircon room, ayan, hindi siya para sa inyo. Kasi mga ano lang dito, mga kubo lang na may electric pa naman, may kuryente, uh, may wifi kaso wala pang voucher. Kagaya nga sinabi ko, hindi pa siya ganun ka-develop. Kaya yung may-ari, yung may-ari nung beach na to, yung, yung part ng Bicol Beach Resort na to, hindi pa sila ganun ka, alam mo yun. Basta, uh, marami pang kulang, maraming i-improve. Pero kung habol mo yung mga lugar na uh, walang gaanong tao, ito yung isa para sa'yo. Tsaka grabe, napakakalmado ng dagat dito. Sobrang kalmado ng dagat. Walang kaalon-alon. Sa bagay, part to ng Bataan, kaya ano eh, kaya hindi pa siya, hindi siya maalon. Pero kung mga part ng Subic, Zambales, yan, sobrang alon. Tapos yung tubig medyo maputik. O kasi umulan daw, yung galing dun sa bundok na tubig. Ayan, pagbagsak sa dagat, eh may kasamang putik. Hindi ko alam bakit maputik. Siguro dahil may kinakwari or something na tuyo yung bundok eh. Kaya ayun, tamang relax lang, tamang pahangin lang tayo. Pero dapat talaga eh mag-overnight kami. Kaso nagbago yung <laughs> decision. Kasi nga may mga kasama ring mga bata. Baka hindi makapagpahinga rin ng ayos. Pero okay lang din naman, malapit lang naman to sa amin. From Bulacan hanggang dito parang mga nasa around three and a half hours or three hours, mga ganun lang naman.
Uh, siguro babalikan ko to pagka develop na siya. Pero kung gusto mo nga, kagaya nga sinabi ko na walang gaanong tao, eh para sa inyo to. Ayan, pwede kayo mag-tent pitch. Kung nakikita nyo na, may mga nagte-tent pitching dyan. Ayan. Ako nag-set up lang ako doon, duyan lang, hindi ko na nilabas yung tent kasi kanina mainit. So undecided pa kung mag-ano kami, mag-overnight. Pero ayun nga. Ang mga cottages pala nila dito, itong may parang privacy room, ah, two three pag overnight, one five pagka naman day tour. Tapos yung mga kubo na walang, walang parang wall yung pinaka-kwarto is one five. Pero sasuggest ko sa inyo kung kukuha kayo rito, doon kayo sa one five. <laughs> Kasi iba yung pagkasarado kasi yung kubo, kagaya nun, yung isang kwarto doon, uh, yung kubo niya eh merong wall or plywood na nakaharang. So yung hangin hindi siya papasok. Although may electric pa naman, pero iba pa rin kasi yung hangin, alam mo yun. Kaya isasuggest ko sa inyo, kunin niyo yung one five lang. Yan, mas ano siya, para sa akin mas convenient siya kasi ano nga, ah, uh, yun nga, tagusan yung hangin. So ayan mga chong, tara, tambay muna kami. At ayun nga mga chong, mga chang, pack up na daw kami. <laughs> Kami ay uuwi na. Ayan, kagaya nga ng sinabi ko, ah, bali, baka bihira na tayo mag motor, pero magmamotor pa rin naman tayo. Pero mas siguro mas magpo-focus tayo ngayon sa sasakyan kasi meron tayong planong gawin this coming month. Yung planong gawin at baka yun ang ating pagkabisihan. Ayan, siguro sa mga susunod na vlog makikita niyo yun. Pa! Ando doon pa po! At ayun nga. Ayan, tinanong ko na. Pero yun nga, may plano tayong gawin at pagkakabisihan this coming days. Ayan, makikita niyo sa vlog ko. At siguro doon tayo magpo-focus sa ngayon. Kasi kailangan natin ng extra income sa totoo lang. Hindi naman dahil sa vlog, pero parang ano lang to eh, ah, parang video diary, parang ganon. Kung ano mangyayari dun sa mga plano natin sa nagawin sa buhay. Ayan. So ano yung mga susunod pa natin gagawin, abangan nyo. Kaya tara, biyahe tayo pa uwi.
At ayun nga mga chong at mga chang, tayo ay uuwi na ng Bulacan. Isa na naman bagong karanasan at bagong lugar na napuntahan. At sa mga susunod pa nating video, eh sana eh magustuhan nyo rin. Dahil meron tayong mga bagong plano gawin at gusto namin na mapakita sa inyo. Kaya sigurado may bago kayong aabangan. Hanggang sa muli mga chong at mga chang. Ingat!